Hindi, nagbibideo ako. Ito po yung pwesto po ni Jasper. Marami po siyang ano, mga halaman, mga hinahanap po ninyong mga paso. Ayan, malalaki po siya, oh. Ayan. Tsaka yan, oh. Anong halaman yan, Neng? Ayun, oh.
Chinese money tree po yan.
Ah, Chinese money.
Oo.
Ayan po, oh, magaganda po, oh. Bagong ano po ito, bagong arrival. Ito po, ayan. Ayan po siya. Tsaka ito, marami po siyang San Francisco ito. Mga San Francisco po yan, yung naghahanap ng San Francisco, ayan. Tsaka ito po, oh. Jasper, anong pangalan nitong halaman? Paconaris. Yan po, Paconaris po. Ah, bagong ano po yan, bagong halaman po niya. Marami po dito. Ayan po. Oh. Kasi may naghahanap ng ano, ng kamyas. May kamyas ka. Kasi pag may maghahanap ng kamyas, ituturo ko dito. Ito naman yung, ano naman ito? Snake planting. Oh, ganda. Ito, mga bago po. Oh, ayan po. Mga rosas po yan. Ayan po. Ayan o. Tsaka yung mga bato po niya, marami po mga bato. May puti, may kulay brown. Ayan na yung mga maliliit oh. Mga bato. Ayan. Ayan, mga rosas. Ito yung ano, pwesto po ni Jasper. Tsaka ito po yung ano niya, oh, loam soil po niya, oh, marami. Loam soil po niya, ayan, oh. Marami po siyang loam soil, ayan. Ito, oh, ang ganda nito, oh. Ayan, sir. Oh, ayan, oh. Loam soil din po yan, mga panghalo. Yan, ganda po yung mga rosas. Ayan po. Kay Jasper ho ito. Jasper naman po itong mga halaman na ito. Ayan. Ayan po. Oh. Imported pa lang mga ito, 120 oh. Ayan oh. Tsaka malalaki po yung paso niya doon sa taas ayun oh. Ito pala maraming green. Ayan, green na paso.
Ano po yan, halaman? Ano po? Sige, pasok lang po kayo.
Yung po na lang, talong.
Ah, talong daw, talong.
Okra.
Mga okra, meron din doon, no?
Asa? Ilan ko na?
Ayan po. Ang gaganda po. Ayan pa din po yung hanging na paso, oh. Diba? Kung meron kayong ganyan na, meron kayong ano, balag na bakal na ganyan, oh, ang ganda. Oh, dito kayo bumili ho ng ano, mga paso, marami po dito, oh, bagong dating. Ayun yung kulay green. Ayan oh, kulay green po. Ayan, mga yan. Ayan, mga paso po niya yan, oh. Maraming kulay. Dito lang po sa pwesto ni Jasper. Dito po. Dito sa ilalim po ng ano, ng footbridge. Mga bagong dating po ang mga halaman niya. Ayan. Saka yung rose na yun, oh. Bagong dating. Ayan. Ayun po yung may-ari. <laughs> Andun po yung may-ari. Ayan. Ayan po. Ayan, nakabulo na yung paso.
Nakalalagyan ni.
Bili kayo ng paso yung kulay green. Maganda po yan.
Yung mas malaki na.
Bye-bye! See you in my next video. Pakikita ko lang po sa inyo yung mga gustong bumili po ng paso. Nandito po lahat ng mga kulay. Ayan o. Ayan. See you in my next video po. Bye! Bye po, bye!
O, magkano lahat? Diba?